Malapit, malayo pala dito eh.
Killing Me Softly. Alam ko ba to? Roberta Flack.
Killing You Softly?
Yes, Killing Me Softly. Killing Me Softly.
Wala, wala pa.
Wala pa. Strumming my pain with his finger.
Aha.
Singing my life with his words. Tama ba yun? Killing me softly with his song.
Tapat na ang aking kaligayahan. Nalulumba ng alay at ngayong nandito ka, puso ko'y sumigla. Nagbago na, ngayong nandito ka, sinta. Sa pag-ibig mo, o giliw ko. Magkulay ang buhay ko dahil sa pag-ibig mo. Ngayong nandito ka, sinta.
Alright, mga ka-Jox, andito na po kami sa bus. At tignan mo kung sino kasama ko. Ihahatid daw po niya ako sa Pasay.
Ayaw, di ba? Bagong patakaran ngayon, kailangan may ganito. Kaya sa sakay ng bus. Okay ba yun?
Yes, mga ka-Jox.
Ihatid sa Pasay.
Alright, mga ka-Jox, nandito na po ako sa bus. At tignan nyo kung sino yung kasama ko ngayon na maghahatid sa akin. Uy, natutulog ka. Saan punta natin?
Pasay na tayo.
Wala pa. Wala pa. Wala pa.
Sabihin mo pag Pasay na.
<laughs> Sige, tulog ka muna.
Alright, mga ka-Jox, sasakay na tayo ng bus papuntang Imus naman.
At dito na nga, papunta na tayo sa terminal ng bus, papuntang Imus, papuntang Batangas, papuntang Dasma. Ayan, so dadaan lahat yan sa Imus, no, kung saan ako bababa. Kaya ito, magtatanong tayo sa mga konduktor at driver na nandito sa gilid lang.
Boss, dadaan ng Imus? Alright, mga ka-Jox, pasok na tayo.
Ah. Ito na tayo. Okay. Dala-dala pa rin natin yung helmet natin kasi iniwan ko yung motor doon sa ano eh. Sa Anabu Coastal. Right. Nandun na si Migs, nakasakay na ng LRT. So, hanggang LRT lang ako kasi di na ako maka, ano doon kasi nagmamadali din yun. Tapos, hindi ako makaakyat. <laughs> Baka mapwersa yung ano natin, yung ating paa. Alright mga ka-Jokes, nakarating natin dito sa ano, sa Anabu Coastal, no? Chowking na tayo. Tapos Anabu Coastal. Punta na tayo sa motor. Dala-dala pa rin natin yung helmet mga ka-Jokes. So dito yung terminal namin sa tricycle. Dito papasok dito sa loob. Yan, pero hindi tayo dyan kasi may service naman tayo. Dito tayo sa kung saan nakaparada yung ating motor. Doon nakaparada yung motor natin sa doon sa yung part na yan, doon sa likod. Alright, let's go. So, ito yung sitwasyon dito mga ka-Jokes sa ano, pagkagabi. Dito sa Anabu Coastal. Yan. Yung kainan. Right. Medyo tahimik na mga ka-jokes kasi ang oras natin ngayon ay, ang oras na ba natin? Ang oras ay alas 10:30. 10:30 na mga ka-jokes. Tahimik na. Sana hindi ninakaw yung motor natin. Ah, nandyan pa mga ka-jokes yung motor. Hindi nawala. Dito may mga motor dito na nakaparking din. Ayan. Ako naman, may katabi naman ako doon. Safety naman dito mga ka-jokes. Dito iniiwan yung mga motor. Alright, so dito sa XRM. Yun. Okay.
Pagkagaling ko pala sa Aguinaldo ay dumaan lang muna ako dito sa 7-Eleven na malapit dito sa amin dahil gusto ko nang kumain dahil ako ay nagugutom. Kaya ito, pila muna tayo dito dahil merong nauna sa atin. Bumili nga pala ako ng Pocari para aking inumin dahil ako ay nauuhaw din at maganda ito dahil malamig at maganda sa katawan. Maganda sa katawan dahil ako ay malalamigan. Medyo dito sa counter ay ako ay natagalan dahil itong babae pala ay nakipagpalitan ng barya sa bantay dito sa tindahan.
Mamo. 9, 7,
Magkano to?
53.
53. Yan.
Magkano yun po? Ano nga? Barya to eh.
Thank you.
Thank you po.
Alfamart, meron pala ako dito. Alfamart. Malapit na tayo makauwi sa bahay mga ka-jokes.
Ah!
Ingat ha!
Sa wakas, nakarating na rin tayo dito sa loob ng village. Alright, shoutout pala kay Kuyang Imit. Ayan, dito na tayo mga kajoks at medyo madilim-dilim na itong parte na ito. Ayan, pero okay lang. May ilaw naman tayo. Wala namang problema dito mga kajoks pag maglakad ka dito kahit gabi na. Safety dito sa amin. Kabilaan yung mga outpost, yung mga lusutan, labasan. Kaya maganda dito sa amin. Green Gate Homes.
At maraming salamat nga pala sa Panginoon dahil nakarating tayo ng maayos, nakapagbiyahe tayo ng ligtas. At sa wakas, nandito na ako sa bahay, malapit na. At sa unahan lamang ng konti ay tayo ay kakanan na. At siyempre maraming maraming salamat sa inyong lahat na aking mga followers, subscribers, OFW, silent viewers na patuloy na nanonood sa akin at naniniwala. Sana po tuloy-tuloy lang po tayo at huwag po tayong bibitaw. At siyempre, pagkatapos ng aking mga project dito ay doon na naman tayo dadako sa ating mga nasimulan. Maraming salamat muli and God bless.
Okay. Karating na rin tayo sa wakas sa bahay.